Nandito po tayo lahat para isang, sa isang press conference. Ito naman ay bunsod ng isang tawag nung isang gabi sa programa ni Doctor Hart. We will immediately proceed. So we will ask for the statement first of Mister Alan Sison.
On the night of uh, November twenty-fifth, uh, somebody texted me asking for help. And uh, he did not even introduce himself. He just told me that uh, he would like to give a short comment with regard to the participation or involvement of the governor and uh, Congressman Celeste in the killing of uh, the late Mayor Ruperto Martinez of Infanta. I did not even give uh, a chance to air this uh, text of uh, uh, the texter. And on the night of the twenty-sixth of November, again, he texted me and begging for a call. So I was forced to give a call to that texter. And uh, he introduced himself as Jestin Aquino, the son of uh, a fellow journalist, Jaime Aquino. And uh, he asked me to interview him on air. And uh, he is ready to express what really transpired during the national and local elections. Ang sabi po niya, handang-handa na po ako para sabihin ang katotohanan.
Yes, Jestin, pwedeng mapakinggan na yung statement mo.
Uh, nandito po ako ngayon para sabihin na uh, ako po ay tumakas dun sa aking tinitirahan, uh, safe house po sa Camp Crame. Uh, tumakas po ako doon dahil nakukonsensya na po ako dahil wala pong katotohanan yung mga kaso na ipinail laban kila Governor Espino at Congressman Celeste dahil hindi po ako ang may gawa noon at pinirmahan ko po yun dahil tinata tinakot po ako at pinilit po ako dahil kung hindi ko pipirmahan yun ay papatayin daw ako.
Uh, hindi ako ang gumawa ng statement na yon. Ang gumawa ay si Attorney Body Pulido. Siya ang gumawa no. At ipinar, ipinapirma sa akin yung statement na yon. Pagkatapos ay i-file namin sa D O J. Uh, kasama ako doon sa D O J. Mga nung nag-hearing kami ay gustong gusto kong ano, uh, umiwas na doon at para masabi ang katotohanan, gusto kong makausap yung mga pamilya ko. Kaso hindi ako, walang pagkakataon na malapitan ko sila dahil uh, hawak ako ng mga nagbabantay sa akin na Special Action Force S A P. Uh, yun lang po muna. Pag may katanungan pa po kayo na iba po ay magtanong lang po kayo at sasagutin ko po.